Il est fou.
Kakane. Popoyoz.
Là, to do aquagym. Paano magladop ang palaka? Oh, c'est bon, là. C'est bon, pas pour parler merci.
60 secondes.
Ulit kami dito sa dagat. Ay. Walang ganong tao kasi medyo may alon. Andun po sila. Si Sam po hindi nag ano, hindi po siya nagpana. Kasama niya si Osh. Ayun, doon lang po sila sa may gilid doon. Doon yung tatlo. Ewan ko ba kung ano inuhuli nila. Ayan, uhuli lang sila ng something something doon. Ayan, tahimik. Doon sila. Ayan.
Ganda mo pakinggan po yung ano. C'est ça, c'est sûr.
Ouais, je Hein? Je l'astuce en fait.
Ouais.
Là, elle va vite, hein.
Sa lahat, mag-ihaw po kami dito ng chicken mamaya. Titingnan ko kung kalahati o buo kasi pag buo baka hindi naman maubos. Tas hindi na po masarap siya pagka after na po. So, today naging busy po ako sa paglinis dito kasi medyo cloudy siya. Tingnan niyo po, hindi masyadong mainit. Lilinisan ko yan doon. Hinihingal sinan. Ayan, lilinisan ko po. At binayubo ko yung mga laurier natin. Ayan. Para medyo malinis. Tas yung mga dry na ano, kinuha ko na rin. Ayan. Pero hindi siya masyadong, alam ko kasi dapat pag nagbunga, kuhanin kagad para magmulaklak ulit. Parang alam ko ganun yung rules nung sitaw na po. So, kaya lang sobrang init. Tapos parang nung umalis kami, hindi siya masyadong nadiligan. So parang natuyo siya or something. So, let's see. Hindi talaga siya ganun kaganda yung bunga niya na po. So anyway, ganyan talaga po pag nagtatanim na ako. So, depende po kasi sa temperature. Dito kasi sobrang init talaga, hindi umuulan. So, hindi masyadong ideal sa pagtatanim na po. So, pag sobrang arid po kasi, hindi din umaasenso yung ano, yung mga halaman natin na po. So, continue ko to dito linisin. Tingnan. Natanggal ko yung mga bato din. Yan, lalagay ko dito. Mga bato para mas maganda na po. Yan, ganyan na po. Marami pa rin tayong kamatis. Yan.
Yan, ito ko lininisan ko kaninang umaga, maaga akong nagising. Tapos lininisan ko din dito yung mga paanan nila. Ayan na po yung kamatis na tingnan niyo po, pag kayo malalaki may nagbubutas. Ang dami pong ano, enemy natin, kaya lang wala. Hindi tayo kasi gumagamit ng pesticides na po. So yung pesticides natin is organic din po yon. Hindi po ako, gagawa po ako ng organic pesticides, yung garlic, ganon, chili, na i-spray natin para pwede pa rin natin kainin kahit kinaumagahan na po. So, yan. Tapos ito na po yung sili natin. Nagsisimula na siya. Nagsisimula ng mamunga. Yan. Dito medyo may sun, so okay lang. Yan. Tapos, ma'am. Ang dami pa rin ng bunga. So, medyo binayubo ko kasi naglalabas na yung mga ugat nila na po. So, ganun. Alaga po yung ano, yun lang po yung ano ng mga halaman, yung alaga sa dilig, sa bayubo. Tapos, kung may mga organic, ano po kayo, fertilizer, gaya ng eggs, yung peel ng banana, no? So, yung pwedeng ginagamit. Tapos, yung kami po may manok, so, yung dried manure ng manok, yan po yung nilalagay ko. So, ganun po kaganda yung magiging, ano nyo po, tomato, kahit sa bahay lang po, no? Sa Pilipinas naman, kahit konti lang yung lugar mo magpapataniman, marami naman pong mahihinga ng mga manure na po, yung sa dry manure ng kalabaw. Kukunin nyo kahit hindi pa siya dry, papatuyuin nyo na lang po. So, maglagay lang po kayo sa isang corner na ganon. Tapos, pag dry siya, pwede nyo na pong kuhanin na po. Ito na po yung tinanim natin nung umalis po ako. Tinanim natin ito ng mabilisan na po para sabi ko wag mamatay sa paso na po. So, ayan na po sila. So, ito yung mga sili. Kasi sabi ko nga nung pag marami pong mga sanga-sanga sili yan. Tapos ito ay bell pepper na po. So, hindi pa nagbubunga yung mga bell pepper natin. Titingnan natin kung mamumunga po sila. So, babayubuin din natin ito mamaya. Kaya lang yan, umiinit na po ng konti. So, pag sobrang init, hindi po tayo masyadong, hindi natin kaya. Yan. Pati ito po, binabayo po ko din yan mga yan. Nililinisan ko po yung paa kasi gusto ko pong lumaki na agad yan po. So, yan. Ganun lang po talaga yung pag mahal nyo po, pag talagang like nyo yung ano, yung paghahalaman, ganyan. Medyo nakakapagod talaga ano po. Pero pag nakita nyo namang madaming bunga, yan. So, ayan po yung mga kalaban pala natin. Mga insektong yan ang bubutas. Kita ba? Yan, yan. Yan. So, yan naman yung nambubutas nating mga tawag nito. Yan, binubutas nila. Tingnan nyo. Pero ang sarap.
Ang dami yan. Mga salary na yan. Ito yung okra. Laki ng okra. Nakapabuhay ako ng okra. Sabi ni brother, magpatayo ka ng isa para may tanim ka ulit next year. Pero uwi po ako ng January. So, bibili na lang po ako ng seeds. Ayan. Kukunin natin yun mamaya. Kakainin natin. Ayan. Yan. Tapos na. Okay, okay na ng konti. Parang uulan. Tingnan niyo po, uulan. Tignan natin si Frank tsaka si Ash. Ay, may sumusunod sa akin. Yung mga manok. Sinusundan ako. Pagka nakakitang may dala-dala ka, susunod-sunod sila. No. Ito.
Je sais pas ce qu'on va en faire de ça.
Lequel?
La cantine.
Ah, yan na po yung... Wow, natutong. Frank, tutong. Frank, tutong.
C'est quoi tout
<laughs> Tutong. Brûlé.
Non, c'est pas brûlé, c'est caramélisé.
Attends, je prends mon téléphone, je prends une sauterelle en photo.
Regarde, c'est beau ça.
Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi?
Va pas là-bas, il y a une sauterelle, je vais la prendre en photo.
Ah, un gros?
Non, une petite.
Oula.
Il y a un souci?
On a fait un souci là. Bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye bye. Bye bye, bye bye. Sauterelle. Saan? Oh. Natulungan ako na os kumuha ng ano. Usa.
Là.
Oh. Usa. Usa, sauterelle.
Elle est là.
Ah ouais, Ah ouais.
Elle est rouge. Approche pas trop, elle va sauter.
Ayan na nga. Ayan na nga siya. Ayan dyan po yung dry. Kaya lang, yung kumukuha ko, photograph, hindi yan matatapos niyan. Yan na yung natong natin. Yan.
Gulatin natin dito si Frank. Yan po yung kahoy. Kahoy. Inayos ko po yan dito.
Oh, Wally.
Ito.
<gasps> Wally.
Oh, Wally.
Oh, Wally.
Tinatay mo si Wally.
Bougrit. After when you cut it, tell me because I have to.
Umulan din. Yan. Umulan. Kasi ang tagal na pong hindi umuulan dito. Yan, umulan. Umulan, umulan. Oh, it's like big rain. Big rain. No? Bye, Blue. Gawa po tayo ng banana, ng kamote Q. Asan? Kamote Q. Dahil maulan. Yung kamote matagal din pong masira. Ayan, lakas ng ulan sa labas. Kaya po ulan. No, it's closed, Frank. Uy. Lakas ng ulan. Si Frank, titingnan niya kung sarado yung sasakyan. Dahil nung isang araw, ayan, paulan ng... Il pleut, il pleut, il pleut. Magulo dito sa bahay. Si Frank. This is closed.
Pourquoi tu filmes? Pourquoi tu filmes?
<laughs> Almost 1 month na yatang di umulan. Ayan, umulan. Matutuwa yung mga halaman natin. Mga banana. Kamote cue. Yung kamote po natin, ako. Ang dami ng sanga-sanga. Ewan ko kung nag-urunods. Yan lang kakainin namin. Lagyan ko din ng kunting sugar. Dati po pag nagsiswimming, pumupunta kami sa swimming pool, dami pong banana, kamote cue, banana cue. Nakakamiss.